Boss Mike. Yon, dito na tayo sa New York. New York na tayo, Boss Mike.
Ha?
Saan na tayo?
Montre, trabaho na naman.
Woo!
Chef Ginel.
Chef Ginel, the best chef from Haiti. Say hi, say hi.
Hi.
You know, breakfast time na, no?
Breakfast.
Bilis na oras, ano?
Mm-hmm.
Time check, alas nuwebe na, no?
nine twenty-three na ng umaga.
nine twenty-three na ng umaga. Parang bilis ng oras.
Mm-hmm.
Yo, what's up mga idol? Panibagong araw, panibagong buhay na naman, no? Yan.
Biyernes na naman.
Time check, alas sais na ng umaga, no? Yan, dito na tayo sa bus stop.
Malamig na dito.
Woo!
<laughs>
Papunta tayo ng tren. Papuntang New York, no? Yun, bali, lumalamig-lamig na dito, no? Isa lang ibig sabihin nun. Anong ibig sabihin nun?
Si Jose Mari Chan, nagkakanta na. <laughs>
<laughs> Magpapasko na, no? Ayan, ha. Dito na tayo sa bus stop. Medyo madilim-dilim pa yung alas sais, ano? Pasok na tayo ng trabaho. Kayod na naman, no?
Ano naman, tawa, tawa sipag lang.
Kamusta, Mikey?
<laughs> Ayos naman. Ka, ayos na ayos.
Namiss mo yung vlog natin? <laughs> Ayan, na. Mag, lumalamig-lamig na, no? Magpupul na. Malalapit na matapos yung summer dito, no? Wala na naman tayo masyado magagawa pag taglamig na.
Wala, sa bahay na naman lang.
Bahay.
<laughs>
<laughs> Yun lang kinaiba. Pag summer talaga, ang sarap gumala. Parang mga napakaraming tao sa labas na parang nakawala. Kasi nga pag winter, parang, siyempre tinatamad ka na rin lumabas.
Na, nakakulong na naman. Nakakulong na naman tayo sa bahay.
Oo, siyempre, dahil nga malamig.
<laughs>
Tara, punta tayo ng tren. Let's go! Uh, uh.
<laughs>
Gwapo.
Biyernes na naman.
<laughs> Tara, pasok na tayo, ha? Let's go! Okay ba?
Boss Mike. Yun, lakad na tayo papasok dun sa papuntang building na pinagtatrabahuan natin. Ah. Yun, dito na tayo sa New York. New York na tayo, Boss Mike.
Ha?
Saan na tayo?
Montre, trabaho na naman, Biyernes.
<laughs>
Jose Mari Chan, Gucci! <laughs>
Uh, ready, ready to fight na, no?
Ready to, ready to work, ready to trabaho na naman.
Ayan, nakapalit na tayo ng uniform, mga idol, na. Ayan, trabaho muna ulit. May train sa likod natin, par.
Okay.
<laughs>
American Express train yan. <laughs> Gucci. Friday, Jose Mari Chan. <laughs>
Sarap magtrabaho pag Friday na, no?
Uh-huh.
Parang napakabilis lang ng araw.
Uh-huh.
Parang pag pumasok ka ng Biyernes, Lunes na naman, no? <laughs> Ay, ay.
Buhay, buhay Amerika.
Ah, ayan, buhay.
<laughs>
Buhay dito sa Amerika parang paulit-ulit lang, no?
Uh-huh.
Parang paulit-ulit na pamumuhay lang namin, no? Gising, trabaho.
Gising, trabaho, ganun lang, uwi.
Buti pa nga si Boss Mike, laging ano, oh, laging masaya, oh. You know?
Yan, ganun lang. Positive, positibo lang sa buhay.
Enjoy lang, ha? <laughs> Tara, pasok na tayo na.
<laughs>
Peace out. Woo!
Chef Ginel.
Chef Ginel, the best chef from Haiti. Say hi, say hi.
Hi.
<laughs> Mike, dami mo na naman in order ah.
Siyempre.
Sabi sa'yo, relax lang eh.
Ano, ang lakas kuma, ang lakas uminom ng tao dito eh.
Oo nga, no, mga uhaw, uhaw.
<laughs>
<laughs>
Lagi ko ang mga tao eh.
Oo nga, pero ayos yan, sipag mo, Mike. Sa susunod, konti lang orderin mo para wala tayong gagawin.
Kailangan.
<laughs>
Okay lang yan. Mas madali, mas masarap nga maraming ginagawa.
Ayun pa, no? Ah, pasok natin sa stock room, no?
Mas masarap maraming ginagawa.
Siguro, Mike, halos natikman mo na lahat yan, no?
Hindi. Hindi.
<laughs> Di, di kami umiinom dyan, mabait kami.
<laughs> Mm.
Tara. You know, breakfast time na, no?
Breakfast.
Bilis na oras, ano?
Mm-hmm.
Time check, alas nuwebe na, no?
nine twenty-three na ng umaga.
nine twenty-three na ng umaga. Parang bilis ng oras.
Mm-hmm.
Konting kembot lang, kaya na, breakfast na, no? <laughs> Eh, egg wrap na.
Mamaya uwi na. <laughs>
Sa'yo, Mike, ano yan?
Oatmeal lang, saging, tubig.
Uy, grabe.
Kailangan maging healthy, healthy muna.
Healthy living.
<laughs>
Healthy living si Amboy. <laughs> Eh, ganda ng view dito, ano? Ayan, World Trade Center nga pala dito. Yan yung World Trade Center, ano? Yung Twin Tower. And then, tara, kain muna tayo. Peace out. <laughs> I, I have my point guard here. Um, LeBron, no, no, you're not point guard. LeBron James. <laughs> LeBron James. You know, tapos na naman ang isang araw, no?
Hindi, after ng araw, uwi na.
Nakaraos din. Ah! <laughs> Nakaraos din, ha? Woo! Tara, uwi tayo. You know, uwi na naman, no? Boss Mike, para ka lang namamasyal sa mall, no?
Kaya nga eh, mall, mall lang ito pagtapos trabaho.
Pero eh, dito rin kasi yung pinagtatrabaho namin sa loob ng building na to, no? Kaya, sarap na kasi para ka na lang din nasa mall pag, pag out mo, paglabas mo ng ano ba, building, ano.
<laughs> Mall na.
Ay, hindi. Paglabas mo lang ng office, ano, no, parang sa trabaho natin.
Oo. Uh,
Kasi itong building, iisa lang to eh.
isa lang.
Mall tsaka yung ano eh. Kumbaga Oculus.
Oculus Mall.
Oh, hindi ko alam eh. Bala.
Yun na yan.
<laughs> Yun na yun.
<laughs>
Pero basta itong building na to, dito rin kami nagtatrabaho.
Uh,
Sa Brookfield. Tara, Mike, uwi tayo.
Brookfield Flex.
Lapar, gagi, namumula sila. Oh. Summer na, no? Namumula.
Namumula pa yung summer na summer na.
<laughs> Michael. Ah, Michael Kors, oh.
Ayan o, kapangalan ko pa, Mike. <laughs>
Oo nga, no? Ay, ikaw ba may-ari niyan?
Hindi.
Ah, Kors pala apelyido nyo. Tama, no? Siguro sa tatay mo yan, Mike. Siguro sa tatay mo yan. Ay, tara, uwi tayo. Dito na kami sa Jersey City.
Uy, Jersey City.
Hanggang dito na lang, no? Salamat nga pala sa patuloy na mga nanonood at suporta dyan, no?
Gucci.
Let's go!
<laughs>
Hanggang dito na lang, mga idol, no? Let's go!